Hindi dapat na pinagtatawanan ang mga taong gusto magbago. Hindi madaling mag-sorry at tanggapin ang pagkakamali mo.
Ah, sinabi ko na nga sa inyo eh. Dapat tularan ang pagpakumbaba ni Missus Ingrid Lobregat. Ah.
Agree po ako, Lola Ana. Parang si tatay, nagbabago na din po siya kasi hindi po niya matanggap na siyang pinagbibintangan ni nanay na kumuha kay Tito Jacob.
Michelle, hindi naman sa ganon.
Pero, magsasorry po ba kayo sa kanya?
Michelle, alam kong nagkamali ako na pinagbintangan ko ang tatay mo tungkol doon. Pero hanggat hindi niya napapatunayan na hindi nga niya kinuha si Jacob, hindi ako hihingi ng tawad sa kanya. Michelle? Michelle, sandali! Michelle! Michelle, ano ba? Michelle! Michelle, ano ba? Ano ba nangyayari sa'yo, ha?
Uwi na ako!
Bakit ka ba nagkakaganyan?
Kasi hindi mo mahal si tatay!
Kahit kailan, hindi ko pinaasa ang tatay mo. Alam niyang wala akong ibang lalaking mamahalin kung hindi si Jacob lang.
Para si tatay! Sino magmamahal sa kanya?
Michelle, hindi kita pwedeng pigilang mahalin ang tatay mo. Pero sigurado ko, marami namang iba dyan ang pwedeng magmahal sa kanya eh. Kagaya ng nanay ni Risa mo.
Nay! Wala po si Tito Jacob kay tatay. Maniwala po kayo. Huwag niyo po siya mamahalin. Maniwala na lang po kayo na wala si Tito Jacob sa kanya.
O sige na, tama na. Naniniwala na ako. Tama na.